Senator Lito Lapid may mensahe para sa ikasandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng ating kalayaan. Newscoop mula kay Judith Estrada Larino.
Sa pagdiriwang ng one hundred twenty-sixth Independence Day ngayong araw na ito, nanawagan si Senador Lito Lapid sa mga Pilipino na salaminin ang pagpapahalaga sa kalayaan. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Senador Lapid na ang pangangalaga sa kasarinlan at kalayaan ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan, kundi maging ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagtupad sa kanilang bahagi sa bansa. Kaugnay nito, nagbigay pugay ang senador sa mga magsasaka, mangingisda at sa iba pang nasa sektor ng agrikultura, gayon din sa mga magulang at mga guro na humuhubog at nagtuturo sa mga susunod na henerasyon. Pagbibigay diin pa ni Senador Lapid, hindi namatay ang ideya ng kalayaan kasama ng mga bayani dahil nananatili itong buhay hanggat may mga naniniwala sa ideya ng malayang Pilipinas. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.